Sedlex. Gaya nga po na nababanggit po natin kanina, mga kabombo, ay meron po tayong makakapanayam sa mga oras po na ito kung saan bibigyang linaw po tayo ng ating makakasama hinggil nga po sa ating matatalakay na paksa ngayong hapon. At ayan po, dahil nasa linya na po natin, ito si Attorney Joey Tamayo, ang ating co-anchor sa ating programa na Duralex Sedlex. Ayan po, Attorney, pagbati po sa ating mga listeners and viewers sa ating programa. Good afternoon po, Attorney.
Magandang magandang hapon sa iyo, Bombo Nicole. Ganun din sa ating mga tagapakinig sa Bombo Radyo 1125 kHz at Bombo Radyo Facebook Live. Go ahead, Bombo Nicole. Anong meron sa atin ngayong hapon?
Ayan po, Attorney. So, meron po nga katanungan. Ito po nga, isa po nga ating tagapakinig. Ayon po sa kanya, Attorney, may narinig po siya dito po sa Bombo na unconstitutional daw po ito nga demanda ng Kamara de Representante. Ano po ba ang ibig sabihin ng unconstitutional, Attorney?
Napakahalaga na pag-usapan ang question na yan sa panahon ngayon, Bombo Nicole, sapagkat siyempre alam mo naman yan, may halong issue ng politika, halong issue ng sinasabi nilang panunungkulan. Kaya mahalaga na iparating sa ating mga kalugar kung ano ba ang ibig sabihin nitong pag sinabi ng kataas-taasang hukuman ng isang aksyon ng isang body ay unconstitutional, nais nating i-define. So, pag sinabi po na ang isang aksyon ng isang body, gawa ng isang body, isang opisyal na katungkulan o dili kaya po isang pangkat ng isang sangay ng gobyerno ay unconstitutional. Ang ibig sabihin po nito ay hindi naaayon sa saligang batas. So, ang hindi naaayon sa saligang batas ay yung demanda ng Kamara Representante na kung saan nagdemanda ang Kamara Representante at dinimanda nga ang isang impeachable official. Yan ay si Vice Presidente. At ayon sa kataas-taasang hukuman, ito daw demanda or articles of impeachment ay hindi naaayon sa batas. Sapagkat ayon sa saligang batas, hindi po pwede na mademanda ang isang impeachable official ng mahigit sa isang beses sa isang taon. Ano ang dahilan ng saligang batas? Alam ninyo, ang dahilan kung bakit isang beses sa isang taon lang pwedeng mademanda ang isang impeachable official. Dahil kung demanda ng demanda, demanda ng demanda, hindi na makakapagtrabaho yung opisyal. Kaya ayon sa saligang batas, isang beses lang dapat mademanda sa isang taon. Ngayon, ang nangyari, noong Disyembre, may tatlong articles of impeachment ang naisalang sa Kamara Representante. At hindi yon ipinarating kaagad, no? At hindi na-endorse kaagad. Ang na-endorse at pinagbotohan ay yung inihain noong Pebrero. Yun ang pinagbotohan. So, ang sabi ng kataas-taasang hukuman, Bombo Nicole, yung naunang tatlo ay hindi inaksyonan. Kaya that is equivalent to one article of impeachment or complaint. Nung hindi inaksyonan ito, Bombo Nicole, that is already one count, yung tatlo. Eh, kaya yung pangapat na articles of impeachment o demanda ay hindi na daw po pwede ayon sa kataas-taasang hukuman. Go ahead, Bombo Nicole.
Ayan, attorney, kung unconstitutional nga po itong reklamo hinggil kay Vice Presidente Sara Duterte, ibig sabihin po ba nito ay wala nang bisa itong demanda laban sa kanya, attorney?
Ang ibig sabihin nito, Bombo Nicole, hindi ina-absolve o hindi ina-acquit or hindi pinapawalan ng sala si Vice Alcalde, Vice Presidente, kundi technically na-dismiss yung articles of impeachment. Meaning, noong Hindi, kung nung sumobra sa isang taon ang demanda, Bombo Nicole, nawalan ngayon ng jurisdiction, kapangyarihan ang Senado na dinggin yung pang-apat na demanda. So, ibig sabihin, on technical grounds, no? On technical grounds, dahil sa madahilang ayon sa batas, rules, no? Technical rules, ito po ay hindi maaaring tumakbo. Pwede pa rin silang magdemanda sa Pebrero next year. Sapagkat, ayon nga sa batas, hindi po pwede ang magdemanda ng mahigit sa isang beses. Dahil kung demanda dito, demanda doon, hindi na makapagtrabaho ang isang opisyal na impeachable by way of Constitution. Go ahead, Bombo Nicole. So, ibig sabihin, pwede pa rin siyang idemanda ng ating Kamara Representante, subalit may fa-file lamang ito sa Pebrero 6, 2026. Go ahead, Bombo Nicole.
Ayan po, attorney, ibig sabihin po nito ay kailangan pa pong maghintay ng isang taon bago po makapag-file ulit ng panibagong reklamo laban nga po kay Vice President Sara Duterte. At gaya nga na nabanggit mo, attorney, pwede po bang ireklamo ang Kamara kung sila mismo nga itong gumawa ng unconstitutional na hakbang?
Yan ang napakagandang tanong. <laughs> Napakagandang tanong. Bakit hindi nila inaksyonan yung tatlo, di ba? At yun ang mukhang kinahinaan ng Kamara Representante, bakit hindi nila inaksyonan yung mga unang tatlong demanda. Sana inaksyonan nila yon para naman mai-file agad at maiparating agad sa Senado, agad-agad. Go ahead, Bombo Nicole.
Ayan, attorney, kung unconstitutional po ba ito, maaari po bang magreklamo si Vice President Sara Duterte? Meron po bang nalabag na karapatang pantao ng ating pangalawang pangulo, attorney?
Well, yun ang masasabi, ang makakapagsabi lang yan, Bombo Nicole, ay ang Senado, Bombo Nicole, at ang kataas-taasang hukuman. Sa ngayon, Bombo Nicole, ang sabi ng kataas-taasang hukuman, Hindi po pwede na pakinggan ng Senado ang pang-apat at huling articles of impeachment o demanda sapagkat yan ay lumabag na sa kanyang karapatan na hindi naman siya pwedeng idemanda ng mahigit sa isang beses sa loob ng isang taon. Go ahead, Bombo Nicole.
Ayan, Attorney, ito po ba yung tinatawag po natin na one-year bar rule na nakasaad nga po sa ating saligang batas, Attorney?
Tama po yon. At ang dahilan nito, Bombo Nicole, siyempre naman, itong mga impeachable officers, presidente, vice presidente, ang mga constitutional bodies, no? Opisyales ng Constitution like the Commission on ang Ombudsman, ang COMELEC, ang Civil Service Commission, no? At siyempre ang mga justices, sila ang mga impeachable officers, Bombo Nicole. Yung mga opisyales na ito, hindi po pwedeng mademanda ng mahigit sa isang beses sa isang taon.